Hello guys! For today's video, tayo ay gagawa ng simpleng adobo. Magluluto tayo ng simpleng adobo.
Ito naman guys yung ating mga sahog. So luya, sibuyas, bawang, laurel, karne, at tuyo suka.
So, ano natin gagawin guys? Hugasan muna natin yung ating karne. Yan. So, update na lang ulit. So, ngayon guys, lalagay natin yung ating mga sahog. So, una natin yung ating bawang. Dito. Lagay sa karne. Ayan, bawang. Tapos, sibuyas. Tapos, luya. Lalagyan natin ng luya kasi para hindi malansa. Tapos, lalagay natin yung ating paminta. Ayan, pamintang durog. Kahit hindi na lang ubusin nyo guys, marami naman kasi yung 5 piso. Tapos, laurel. Lalagay tayo ng laurel para mabango. Ayan. Nahalo ko na kasi lahat guys. Tapos, lalagay natin yung panimpla natin. Tapos, lalagyan natin ng tuyo at saka suka. Teka lang guys. Ito guys kasi maliliit itong binili ko. Ayan. So, ubusin na lang natin to. Ayan. Ubusin na lang natin para maraming sabaw. Kasi maliliit naman siya. Ayan. Tapos ngayon, hahaluin natin siya. Focus to. Hahaluin natin siya. Ayan. Pag nahalo na natin siya lahat guys, ibabad muna natin ng konti bago natin isalang. Balik na lang tayo ulit mamaya.
Ayan guys, so nababad na siya, na-marinate na siya. Hinahalo muna natin ng konti para magpantay yung kanyang lasa at yung suka at saka tuyo. Tapos pwede na siyang isalang sa pagluluto sa gas. Update tayo.
Ito na guys, ang ating adobo. Nilalagyan ko ito ng kunting harina para lumapot. Ayan. So, ready to eat na to guys.
Thank you for watching guys. God bless.